Ayaw mong maiwan, pero iniiwan mo yung sarili mo para sa ibang tao. Huwag mo namang iwan yung sarili mo para mapasaya siya. Iniiwan mo yung boundaries mo para hindi siya mawala. Iniiwan mo yung standards mo para hindi siya magalit. Tinatanggap mo kahit hindi na tama. Mga pamangkin, you can't keep saving people while abandoning yourself. You say ayaw mong iwan, pero araw-araw ikaw yung hindi mo pinipili. Love shouldn't require you to lose yourself. The right one won't ask you to leave you just to keep them. Simulan mo nang piliin ang sarili mo bago mo hanapin yon sa ibang tao. And this is the saddest part when we love a person, especially when we really love a person, parang naiiwan yung sarili natin. Ayaw mong iwan yung ibang tao, pero willing kang iwanan yung sarili mo to the point na mapupunta ka sa isang sitwasyon na parang hindi mo na kilala kung sino ka. Kasi iniwan mo na yung self mo, your old self and yourself of who you can be in the future. Kasi nga, baliw na baliw ka na doon sa taong minamahal mo. And that is so sad. Alam niyo, yung tamang tao, hindi ka tuturuan na makalimutan yung sarili mo. Yung tamang tao, hindi ka hahayaan na mabaliwala mo yung sarili mo kakamahal sa kanya. Kasi alam niyo yung nangyayari, kapag nagmamahal ka ng ibang tao, habang pinupuno mo siya ng pinupuno ng pinupuno, dapat yung tao na yon, gumagawa rin siya ng effort para ikaw naman punan din yung pangangailangan mo. Para habang nagbibigay ka sa kanya, hindi ka nawawalan, hindi ka rin nauubos, hindi mo rin nawawala yung sarili mo. But if that is not the case, then darating at darating ka talaga sa punto na maiiwan ang sarili mo. Yes, hindi mo nga iniwan yung relasyon na meron ka, pero nakalimutan mo na kung sino ka. Nakalimutan mo na yung mga pangarap mo, nakalimutan mo na yung totoo mong pagkatao, nakalimutan mo nang alagaan yung sarili mo, nakalimutan mo na yung sariling kasiyahan mo. And I hope that when we love a person, we also learn to love ourselves first.